Ano kaya sinisilip? Abay sus! Abay sus! Mango. Para sa lipunan. Sa lipunan. Ha? I'm nagbibideo. Hi guys! Kami ngayon sa Naic.
Fresh air, guys. Di naman gano'n na mainit kasi nakashed naman kami sa mga puno. Manunungkit kami ng mangga, guys. Ayan, umpisahan na po nila.
Ayuy! Ayun! Wow!
Medyo mataas na po yung mga bunga. Buti na lang mahaba yung panungkit namin.
Alukutot! Ay! Ayun na.
Dami na namin nakuha, guys. Buti na lang nagpunta din kami dito kasi nakaka-crave naman talaga yung Indian mango. Tapos lalagyan mo pa ng bagoong alamang. Kaya kahit hindi ka talaga buntis, nako, mapaparami talaga yung kain mo.
Shoot!
Dito na nga pala namin nilalagay sa bucket.
Good job!
Wala kasi kami mahanap na mas malaking lalagyan and at the same time, malinis naman.
<laughs> Very good.
Yan. So take a closer look na lang ito sa aming mga nai-harvest. Thank you for watching!